Ay, magandang araw po sa ating lahat. Ay, nagtataka kayo bakit naging cook na ako ngayon. Hindi po ako magtuturo kung paano yung pamaraan na pagluto. Nasa sa inyo po yon. Ang ituturo ko kung paano magiging ligtas sa pagkain ng linuluto natin. Ha? Hindi na kailangan magbasa-basa pa ako ng libro. Ang akin ay sarili kong diskarte. Ito po ang lulutuin natin mga kaibigan. Ito talaga, pinaghirapan ako, nag-search ako <laughs> sa YouTube talaga. Kabibi shellfish pala ang tawag nito. Kabibi. Nakita ko doon, nabubuhay lang to sa tabang o sa mga alat, pwede. Sa mga gilid. Kaya tingnan mo ang kulay, oh, mga kaibigan. Oh. Kaya kailangan po kung may steel brush. Oh, ito, wala akong steel brush eh. Ito, hirap pa nga tanggalin dito sa panglabada na <laughs> brush. Oh. Ganun po, para magiging ligtas ang ating kinakain. Kasi kung minsan, mayroon pong mga napabalita na kumain lang ng ganito, nagkaroon ng problema, sumakit ang tiyan. Kasi po, hindi po nasunod yung tamang proseso sa paglilinis. Yung pagluluto, madali lang yan. Basta may apoy ka lang eh. May panggisa ka. Pero ang importante sa lahat, yung kasiguraduhan ng inyong kakainin. Yun po. Nakailang linis na nga ako dito. Tingnan nyo, oh, malabo pa rin yung tubig. Oh. Oh. Ibig sabihin, talagang kailangan na kung may steel brush nga, ganun po. Tapos ang gagawin ko dito mga kaibigan, magpakulo muna ako ng tubig. Huwag po tayong manghinayang, magpakuluan po natin na to. Pakuluan. At ang gagawin ninyo, para bumuka yan, pakulo muna ng tubig. Huwag mong isabay sa tubig yan. Pakuluin mo muna si tubig. Mga kaibigan, habang nag-aantay tayo ng pinapakulo natin tubig, siyempre, mag-ano ka na ng panggisa. Ordinaryo lang. Hindi naman ako cook eh. Kung anong panggisa, importante lang dyan na bawang, sibuyas, luya. At kapag kumulo na yan, saka natin ilagay si kabibi. Para siguradong magugulat yan, siguradong bubuka yan. Kasi mayroon tinatawag yan mga kaibigan na kaysa bumuka, lalong kukunat. Ngayon, makikita natin kung bubuka nga ito. Ayan mga kaibigan, kumukulo na yung tubig, oh. Nakikita nyo. Ako lang kasi mag-isa, wala akong cameraman, kaya pasensya na kayo. Gumagawa lang talaga akong paraan. Ilalagay na natin to. Titingnan natin to kung bumuka nga itong kabibi na ito.
Bumuka ka! Pag hindi ka bumuka, ewan ko sa'yo. Yan ang tamang proseso mga kaibigan ha. Antayin natin kung bumuka nga ito. Kasi alam niyo, kung hindi mo yan pakuluan, idiretso gisa mo yan, hindi ko alam kung baka mamaya may nakain yan na, di ba pagtakip ng ganon, ng shellfish. Baka may nakain doon na sama pagtakip na madumi. Kaya po, ingatan po natin sa pagkain ng mga ganyan. Kailangan po, pabukahin po natin na tugasan. Huwag po tayo doon mananiwala doon sinasabing mawala yung vitamin. Anong vitamin? Kailangan maging ligtas po tayo. Pakuluan po natin ng mga ganyang bagay. Mga kaibigan, talagang actual kong ipapakita sa inyo. Totoo, bumuka nga. Nakita nyo? Bumuka si Kabibi. Ayan, nakikita po ninyo. Ayan po, siyempre, <laughs> palamigin muna natin yan. Alisin natin yung tubig. Saka natin igigisa. Ayan mga kaibigan. Wala na, dala ng tubig. At gigisa na natin si Kabibi. Dami-damihan po ninyo ang oil para po magiging malasa. Kasi wala naman pong taba yan eh. Ganon po ang proseso. Hindi po ako cook. Ang tinuturo ko dito kung paano magiging ligtas ang ating pagkain. O, gisa-gisa. Ilagay si Kabibi. Ang bango na mga kaibigan. Naamoy nyo? Yan, gisa-gisa na yan. Subaybayan ninyo yung buong palabas ha, para po magiging ligtas. Kahit anong shellfish po, ganun po ang gagawin ninyo. Pag nakatikom, pakukuluan po ninyo. Ha, gaya ng ginagawa ko para kung mayroon naman siyang naipon na dumi doon, lalabas yan. Hugasan mo. Saka mo siya igigisa. Haluan ko yan ng ano, malunggay. O, di ko na tagalan ang ating video. Mamaya, pakita ko pagluto na. Kakain tayo. Ayan. Pagkatapos ng gisa, siyempre may sabaw na. <laughs> Hindi naman tayo nagtuturo kung paano eh. Alam nyo naman kung paano magluto. Ang tinuturo ko kung paano maging ligtas. Wala naman, kailangan matagal na pakuluan yan kasi pinakuluan na natin kanina. Bumuka na. Ibig sabihin, pagkulo ulit na may sabaw na, lagay na ang gusto mong gulay. Ito, malunggay sa akin.
Alam niyo, yung malunggay hindi pwede ma-overcook yan. Kaya pinakulo ulit natin siya bago natin ilagay si malunggay. Mga guys, hanguin na natin. Pinakulo na. Alam niyo naman, pagka yung gulay, dahon, hindi naman pwedeng patagalin mo yun. Ma-overcook na. Kayo na pong bahala. Kaya mo bukang-buka si Kabibi. Alam niyo, importante din na maisama yung shell, mga kaibigan. Kasi kung sobra ng laki ang kabibi, binibiyak na lang po yan at kung ano luto ang gagawin. Nakikita ko yan eh. Pero tama-tama ko ang laki ng kabibi yung ganito, mga kaibigan. Ha? Para po yung pinakabalat, maisama mo pagpakulo. Pero kailangan, nakita niyo yung proseso kanina? Binabras muna ng malinis na malinis yung kanyang shell bago mo siya pabukahin, pakuluan. Basta subaybayan nyo, i-review nyo na lang yung ating video. At bukod sa sobrang sarap, ligtas pa ang ating pagkain sa mga lamang dagat. Kaya po, nagkakaroon ng problema kung minsan. Ang alam lang po ninyo ang pagluluto kung paano igigisa. Di nyo alam ano ang proseso para magiging malinis. Yun po, sana makapagbigay ko ng aral sa inyo. Ingat po tayo palagi.